Go down. Go down. You fall. Alam nyo guys, Bisaya ta. Kabalo mo guys na kanang amo ang ref. Daghan kay nag mga magnet. Kanang mga magnet ba na kanang mga collection ako sa mga halimbawa mag-travel ana. Naa na siya mga magnet, guys, kaluoy in taon duha na lang ang nabilin, guys. <laughs> Kay mga kat man ni sila dinha, guys. Unya man pag naog nila masabod man nila mga hulog mabuak. Naay naghatag gani sa akwag isa ka magnet bagikan og kuan. Gihatagan ko. Bag-o ra gyud ako gibutang diha. Duha lang ka adlaw, guys. Pagbutang nako nahulog dayon, nabuak. Natunga jud. Kay kani man gud oh. Oh. Tan-awa ninyo oh. Nganong daghan man gyud og lugar, nganong dinha jud sa taas? Huy, naog. Tambok. Tambok. <laughs> Naog diha, tambok. Naog intawon diha, day. Kay mahulog ka, wala man na akong pang ano sayo sa ospital, day. Naog dira, naog. Mahal biya kayo ka kumpara sa akong ah. Mahal biya kay ang bet. Naog, naog. Na. Naog kay mayayay ang imong kamot. Tanawa guys, mura na siyang bata oh. Sige. Nagpintura man gud ko mao nang naapan wala pa na nahuman akong taod nung gipanglangkat nako dira sa ibabaw oh. Dali, naog. Miko, naog na intawon, day. Nagpintura ko guys, wala pa nahuman oh, napay mga baklat nako na paper wall dito. Nya, gibaklat pud nako na dihang kanang lining gani diya sa gilid, sa corner. Gipambaklat nako na siya. Tanawa. Unsa man ang imong gipandakop? <laughs> Miko, tambok. Tambok. Asa man si Sosha? Sosha? Chochot, come on. Taas na niya ang atong video. Sige, pag-stay dira. <laughs> Okay, dugay-dugay na ko wala ka-upload. Oh, sige. Man. Pasensya na mo sa akong i-upload na video karon guys kay bored, boring, boring videos. Boring video. So mao na siya guys. Tanawa ninyo. <laughs> Nag-explore ang akong Mika. Oh, tara, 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 tara ang isa. Susha?
Oh, look oh. Diha na ako ibuta akong sinampay kay para dali igawas ugma. Hey, come on. Come on. Come down. Come. Agoy, ayan. Sige, hapit na mahulog. Igat. Dali na. Kanaog. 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 Na na. Tawon, puno gud na siya hanggang dyan, oh. Yan. Dalawa na lang jud natira. Tapos, yung tatlo, kinuha ng asawa ko. Tinago niya kasi ayaw niya makita dyan. Kasi bigay siya ng ano siya, parang mga Lord, mga about sa Lord ba. Ayaw ng asawa ko, tinago niya. Kay, para ma souvenir lang siya ng mga ano ba, mga ganyan oh. Tapos nahaluan siya ng mga about sa kay God. Ayaw niya makita dyan. Tinago niya. Dali na og. Na, 5 minutes na atong video. Sige lang. <laughs> Bored ka ay ning atong video karon na ano ha, upload para lang pang update. So, ayan. Did you see the duck? Did you? Is Sosha there? Huh? You want to go? Come on. Ayan, mapakuha ang guro ni Igat. Dali na. Come on! 5 minutes na itong video. Diha ra permanente sa imong view. Dali na, naog. Kat manggug kagod. Come on. Dali. Dali, you can't go down. Katuoy na tambok. You can't go. Muna si Dada. Dali, come down. Dali na. You don't want. Come on. You make a nest. <laughs> Daghan kay tag mga chismis din ha. Daghan kay tag mga chismis dira. Oh, daghan kay tag mga chismis dira. Ah, ang mga chismis nato diha. Kay namintura ko, guys, nagkalat ang bahay namin. Oh, mayroon pa doon oh. Oh. Pintura kasi ako niyan tapos tinanggal ko tong lining. Ayan. Kaya ganyan siya. Oh. Tapos ikakabit man yung bagong ano. May sta, may ikakabit siya dyan. <laughs> Dali na, naog na. Gat jud ka ba? Dali na, dali na. Dali. Ni, kiat. Wala na. Nagtago na doon. <laughs> Ay. Buti na lang, hindi maalikabok diyan. Ah, ang dami nating chismis dyan. Dali na. Hanggang na. 7 minutes na ang ating video. Dali na! <laughs> Okay, bye-bye!